What's up mga Lods? Ayan, tara, samahan nyo ko mag-edit ng isang tricks kung saan pwede nyong matry sa inyong mga reels. Tara mga Lods! Dito mga Lods, ituturo ko sa inyo kung paano ang bato magiging pera. Tara, punta tayo sa CapCut. At ayan, gumawa tayo ng video na may hawak na bato. Tapos ibaksak mo lang siya. Tapos palitan mo ng pera. Make sure na hindi gagalaw ang ulo, katawan. Kamay lang dapat mga Lods, okay? At ayan na nga. Start na tayo mag-edit. Make sure doon sa pinaka-blurred. Ayan, hanapin yung blurred. Then doon tayo mag-split. Okay? Next naman, doon naman tayo sa pera. Ayan, hanapin mo rin yung pinaka-blurred. Yung pagpalo mo. Ayan. Pag blurred na, split mo yon. Then, buray mo na yung excess video. Then, ayan na yung finish video. Ayan. Ganun lang kadali mga Lods. At ayun na nga mga Lods, sana may natutunan kayo. At sana itry nyo itong gawing reels. Okay mga Lods, ayun lang po. Salamat! Thank you for watching! See you on my next video! Don't forget to subscribe!